So, hello guys, ako nga po pala ang bata na content creator. So, magagawin po tayo ay maglilinis nga po pala tayo. So, ang gagawin po natin ay maglilinis lang po tayo ng aming taas na tinutulugan. So, ayan guys. So, ano pong gagawin natin? Tara, samahan nyo na po ako. So, ito na nga po pala guys ang ating after ng paglilinis. So, gusto niyo na po palang makita. So, tara! Ito na nga po pala. So guys, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang click at mag-like. Salamat po sa inyo. So, yan guys. So, sa part 2 na nga po pala, maglilinis ako dito po sa aming baba. So, abangan nyo lang po pala ang aking paglilinis po. Bye-bye!